Angelica Panganiban, punong-puno ng kasiyahan ang puso. Prenup nila ni Gregg, ang ganda. Simula nang matapos ang kasal ni Angelica Panganiban kay Gregg Homan sa Los Angeles ay ibinahagi naman ngayon ni Angelica sa kanyang social media ang prenup photos nila ni Gregg Homan. Ang mga larawan ay kinuhanan sa Sydney, Australia at kasama rin nila dito ang kanilang anak na si Baby Bean. Makikita nga sa mga ngiti ni Gregg at ni Angelica na talagang mahal na mahal nila ang isa't isa at handa na talaga sila na bumuo ng isang kompletong pamilya sa pamamagitan na rin sa pagsisimula ng kanilang wedding. Toni Gonzaga, pinagkaguluhan ng fans nang mag-guest ito sa Wish para sa pag-promote ng kanilang pelikula ni Pepe Herrera na Sassy Girl. Mapapanood na nga sa January 31 ang pelikulang pinaghirapan ni Toni Gonzaga at ni Pepe Herrera ng Pinoy adaptation para sa Korean novela na My Sassy Girl. Napakasimple nga ng naging ayos o outfit ni Toni Gonzaga. Sa pagpunta nga niya sa Wish ay makikita doon na maraming tao ang talagang nag-aabang sa actress at celebrity mom na si Toni. Tila inaabangan talaga nila ngayon ang My Sassy Girl na mapapanood sa sinehan. Mga anak ni Andi Eigenmann na sina Lilo at Koa, napakasimple kung manamit. Tila hinahangaan talaga ngayon ng publiko ang style ng pagpapalaki ni Andi Eigenmann sa kanyang mga anak na sina Lilo at Koa. Makikita kasi sa mga photos na ibinahagi ni Andi Eigenmann na napakasimple lamang ng pananamit ni Lilo at Koa. Nakatsinelas pa ito at shorts. Ayon pa sa naging panayam noon ni Andi Eigenmann, madalas din umano siyang bumili sa mga ukay-ukay at isinusuot din iyon ng kanyang mga anak. Komento nga ng ilang netizen, lumalabas umano ang pagiging simple ni Andi. Kristine Hermosa, cute na cute sa kakulitan ng kanyang anak na si Isaac. Tila game na game ang actress at celebrity mom na si Kristine Hermosa na makipagkulitan sa bunsong anak nila ni Oyo Boy Sotto na si Isaac. Ayon sa IG story ni Kristine Hermosa na ibinahagi niya sa kanyang IG. Tila nahuli ni Kristine Hermosa ang kanyang anak na si Isaac na nagtatago o naglalaro sa sulok ng kanilang bahay. Ayon pa nga dito, pumoposing ka pa talaga ha, ikikiss kita dyan eh. Napaka-cute nga ng kanilang kulitan ni Kristine at ng kanyang anak na si Isaac. Ruffa Gutierrez, nawindang sa issue na binuntis umano siya ni Herbert Bautista. Sa isang IG story na sunod-sunod na ibinahagi ni Ruffa Gutierrez ang mga fake news umano tungkol sa pagbubuntis nito, At ang ama ay si Herbert Bautista. Ayon kay Ruffa, kahit saan umano siya magpunta ay binabati siya at kinukongratulate dahil umano sa balita na buntis siya. Ayon kay Ruffa ay wala itong katotohanan. Ibinahagi din niya ang mga thumbnail kung saan nakalagay dito na binuntis umano si Ruffa ni Herbert Bautista. Fake news umano ito at hindi ito totoo.